Hmm. Complete set. Uh, complete set. Kompleto. Uh, kompleto.
Bili po. Man.
Kompletong set. So ito, ano ba ito? Ah, kompleto. Uh, so, pagtanggal ng mga bolt. Ito. Morena. Battery. Dalawang battery, isa. At dalawa. May, ano to? Meron pa, dalawa. Hmm. Ang set na, oh. Iba bang size. So, may charger. Charger. Hmm. Charger. Para saksak sa battery. Ang battery niya, oh. Lithium battery, twelve volts. Dalawa.
Hindi na, dagdagan ko pa isang piraso.
Tingnan natin yung barena.
So, ito yung barena. Makita. Saksak siya sa pang, pang charger. Yan. Pak! Paslak. Then,
Dalawang Marlboro.
nakalak pa. Dito, dito. Mm. Isa pa. Pindot. Mm. Mm. Okay. Lock. Lock. Reverse, then ito. Reverse. Lock. Yan. Nakalock. So, ito yung charger niya. So, hinanap ko yung pang charge dito. At tabunan siguro to. Dito siguro. Buksan ko to. Buksan natin to. Kasi, so, dito pala yung charger guys. Hinanap dito ko hinanap kanina. Wala pala dito. So, dito pala yung saksakan ng charger. So, maliit na butas. Ano ba yan? Ito pala oh. Saksakan ng pang charge ng battery. Yan. Maganda sana kung dito para kung may purpose sana kung dito ang saksakan sana, pwede natin magamit kahit nakasaksak. So dito ang charger. Yan. So dalawa yung battery, hindi nalugi sa halagang seven hundred ninety-nine.